Ayan, magandang hapon sa inyo mga kaibigan. <laughs> Paakyat tayo ngayon ng Baya Ragay Camarines Sur. Ayan. Nag-vlog tayo dito kasi meron nag-request dito sa atin. Hindi tayo makaakyat kasi ayan, nag-uulan eh. Kaya ayan, may deliver tayo ngayon. Samantalahin na natin. So mag-vlog na tayo diretso. Ayan. Shoutout pala dito sa mga taga Sitio Bagong Pook ng Poblasyon Hiraya. So ayan, dito na tayo ngayon. Ayan, may mga customer din tayo dito eh. Isang di-deliver din tayo dito. Kaya lang meron tayong nasa unahan na truck. Saan kaya ang punta ng truck na to? Karga niyan bakal. Mga bakal. Yan, nag-iiba na kasi yung timpla ng panahon natin. Bare months na kasi. Mas madalas na yata yung mga pag-ulan-ulan. Pero ano naman, kapag ka minsan naman, eh, gumaganda naman yung panahon. Ayan, may nakasalubong kami. Pinilit niya. Oh. Naku, sabit. Yan, huwag kang gagalaw dyan, kuya. <laughs> Sinagasa niya yung mga <laughs> putol na saging dun sa kabila. Kaya malapit na pala yung undas. Mag-uundas. Ayan, magbibisita na naman tayo dito sa abroad. Bibisitahin ko rin dyan yung tatay ko na andyan sa abroad. <laughs> Ako na lang yung dadalaw kaysa kami yung dalawin. <laughs> Mas okay na yun, ako na lang yung dadalaw. Ayan. Ito yung Catholic Cemetery. Located dyan dito sa Sitio Bagong Pook. May mga naglilinis na yata dito eh. Ayan oh, masukal oh. Pero bago mag November, biglang lilinis yan. Lumilinis yan bigla. Sa ngayon, medyo masukal pa talaga siya. Yan, magdi-deliver pala tayo ngayon ng washing diyan sa crossing ng Baya. May bumili sa atin ng washing. Taga ano sila, taga Palang sila, pero hanggang crossing ng Baya lang kasi ang deliver natin. Hindi na tayo aakyat ng Palang. Mahihirapan kasi yung sasakyan natin doon ipaakyat. Tsaka hindi rin biro yung daan. Mababa lang kasi itong bagong truck ng Willys. Kaya mahirap naman isagupa, baka magka-aberya. Mahirap na. Malayo pa naman sa bayan.
Ayan, doble ingat lang sa lahat ng bumabiyahe. Sobrang dulas ng kalsada ngayon. Kanina lakas talaga ng ulan, grabe. Bagyo-bagyuhan. Kaya ngayon lang tayo nakaalis ng opisina. Ayan, oh, shoutout pala sa mga taga-Baya. Lalong-lalo na kay Boss Jeric Martinez, ayan. At sa BDO Network Bank ng Ragay. Ayan. Dito medyo maluwag na dito yung daan. Pero hindi pa rin tayo makaka-overtake dyan, sigurado yan. Biyahe muna kami guys. Balikan ko na lang kayo mamaya pag malapit na kami sa sentro ng Baya. Ayan, malapit na tayo sa sentro guys ng Baya. Dito na ulit ako nag-video. Ang bagal kasi nung nasa harapan eh. <laughs> Nakakangalay kapag nakasunod lang talaga sa mabagal na sasakyan sa unahan. Ayan, shoutout po pala sa lahat ng taga-Baya, Ragay Camarines Sur, ayan. At shoutout pala kay Boss Ehan, ayan. Nag-PM siya sa akin nung isang araw kung pwede daw makapag-vlog din daw dun sa basketball tournament nila dito sa Baya. Magfi-fiesta kasi dito sa Baya ngayong November eh. So ayan, kaso ang problema, may nakasabay na schedule kaya hindi tayo nakapunta. So ayan kay Boss Ehan, pasensya ka na boss. <laughs> Kung mas maaga sana yung sabi mo para na-schedule natin. Ayan, eh, bigla lang siya nag-chat. Nagkataon na meron tayong schedule na lakad kaya hindi tayo nakapunta dito sa Baya. Well, anyway, shoutout sa iyo boss. Maraming maraming salamat sa pag-reach out. Siguro sa susunod baka mapagbigyan ko na yung request mo na makapag tayo dyan. Makapag-vlog tayo dyan sa basketball tournament dito sa Baya. So andito na tayo ngayon sa sentro ng Baya. Ang deliver natin ay sa crossing. Ayan. Dire-diretso pa tayo. Malapit na dito magfiesta. Ang alam ko ang fiesta dito November eh. So ayan, shoutout sa mga kapipinsanan natin dito. Ayan. <laughs> Hindi ko na kayo maiisa-isa. Ang dami nyo kasi. Shoutout na lang sa inyong lahat. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating mga videos. So dyan ginaganap yung basketball tournament tuwing gabi. Baya, Barangay Plaza.
Ayan na, di ba merong ano, may nag-iisang ano, color game. Ayan o. <laughs> Ayan yung perya dito, nag-iisang color game. Ewan ko nasa na yung ibang kasamahan niyan. Naliligaw na yata. O baka natutulog pag ano, naghanap ng matutulugan. Kapag kagabi lang yata sila nag-ooperate. So ayan yung Baya Elementary School. Oh. Shoutout sa lahat ng taga Baya Elementary School. Lalong-lalo na kay Masi. Ayan, marami tayo dito ang kamag-anakan. Pwede nyo rin kaming invite sa fiesta. <laughs> Huwag kayo mag-alala, hindi ako magdadala ng 8x11 na plastic. <laughs>
8x12 lang.
8x12 lang. <laughs> Yan, sobrang bagal talaga ng truck oh. Saan kaya ang punta nitong truck na to? Dalawa lang yan. Kung hindi yan naakyat ng ano, palang, bababa yan ng Salvacion. Yan, dyan natin yung malalaman mamaya pagdating sa crossing. Yan, pagdating dun sa crossing, cut ko muna tong video kasi hanapin ko pa yung customer eh. Tatanong-tanong pa tayo. Marami na din kasing nagbago dito sa Baya compared dun sa noong mga bata pa kami. Siyempre, gumanda na rin yung mga bahay nila. Ayan. Iba yung ano, iba yung forma dati ng ano, ng mga bahay dito compared sa ngayon. Kaya kailangan na natin magtanong-tanong plus. Siyempre, hindi naman lahat ng taga-Baya, di tulad dati, kilala natin. Ngayon, hindi na kasi siyempre, meron din naman ng ano, mga, kumbaga sa ano, may mga dayuhan na din dito na nakatira, yun. Kaya kailangan na natin magtanong-tanong. Yan, malapit na tayo sa crossing ng Baya. Sama ulit natin si Busit Truck. Ayan.
Yes, what's up, what's up?
<laughs> Inaantok na yung kasusunod dyan sa truck na yan. <laughs>
Talaga.
Sobrang nakakaantok talaga. Tapos ganito pa yung panahon, Diyos ko po. Kung meron lang autoflight tong truck, malamang naka ano na to. <laughs> Autopilot na to. <laughs> Ang daming truck talaga dito. Biruin nyo, ayan, oh, may truck pa oh. Oh, di ba? Ano kaya meron? Ano kayang, siguro may kinoconstruct dito. Ah, kopra. May namimili pala ng kopra. Kaya pala. Ayan. Op. Huwag kang atras, boy.
Yan, oh, shoutout sa mga taga ano, Gonzalvo. Yan, may dalawang estudyante. Good luck sa inyo mamaya. <laughs> Lagot kayo. <laughs> Ba't wala kayo sa classroom nyo? Ayan. Ano ba to? Ano ba to? Ba't siya tumigil?
May motor kaya.
Oh, may motor.
Harang.
So, high school dito sa Baya. May bumaba yata. Yan, shoutout sa mga estudyante nitong ano. Anong school nga to? <laughs> Kalimutan ko na. Ah, Cristobal de Aquino Memorial High School.
Si Dams.
Ayun. Si Dams. Shoutout dun sa dalawang estudyante na yun na nakatambay sa gate. Yari kayo mamaya. <laughs> Ah, kaliwa.
Nakita, boss?
So ayan, dito na tayo ngayon sa Crossing Baya. Shoutout sa mga kamag-anak natin dito sa Crossing Baya. Ah, akyat yata ng palang to. Kumaliwa eh. Yan kasi pababa ng ano, papuntang Salvacion yan. So akyat siya ng palang. Ayan. So dito tayo magsisimula maghanap dun sa bahay ng customer.
Ano ba gada? Ah, kapitan. May kapitan na na.
Ah, mamaya tanong-tanong natin.
Sa Okbaw dito.
Punto ka muna. So ayan guys, cut ko muna yung video at magtatanong-tanong kasi tayo kung saan yung bahay ng customer natin. So ayan, balikan ko kayo mamaya. Ayan, ibaba na natin yung unit na dineliver natin. Yun. Buti na lang nasa tabing kalsada lang yung bahay. Ayan. Bababa na tayo ng Baya. Kasi may mga ibang destination pa tayo. Pero ito lang muna yung ano, ito lang muna yung video ko kasi ito yung isa sa may mga matagal ng request. Ayan, oh. Cristobal de Aquino Memorial High School. Shoutout sa inyo. <laughs> At shoutout dun sa dalawang estudyante na nakatambay dun sa gate kanina. Ayan, lagot kayo sa mga magulang nyo. Wala kayo sa ano, wala kayo sa classroom, oras ng pasok.
Yun. <laughs> Shoutout pala kay Boss Jeric Martinez, ayan, ng ano, BDO Network Bank.
Niya pala yung
Sila pala yung ano, diyan pala sila nagbababa ng ano, kopra. Yan, may mga namimili ng kopra dito. Pabalik na tayo ng sentro ng Baya. Sayang hindi kasi kita dito sa video yung itsura nung ano, nakikita ko dito. Nasa mataas na parte kasi tayo, kita ko dito yung dagat. Kaya lang hindi kasi makikita sa video. So ayan, shoutout sa mga nakakasalubong at nakakasabay natin. Ayan, maraming maraming salamat pala sa mga nag-tune in kahapon dun sa live natin habang tayo ay bumabiyahe. Maraming maraming salamat po sa mga nag-comment, nag-like, and nag-share ng ating live. Ayun, so kita-kita na lang tayo ulit sa next live. <laughs> Yan, tama yan kuya, dahan-dahan ka lang kasi madulas yung daan. Mahirap magpabilis-bilis lalo na dito. Tapos makipot pa yung daan, naku, delikado. Yan, very good ka kuya. <laughs> Dahan-dahan lang. Yan, wala nga lang signal light. Yun lang. Doon pumait ang sabaw. <laughs> So ayan muli, shoutout po sa lahat ng taga Baya, Ragay, Camarines Sur. Lalong-lalo na sa mga kamag-anak natin dito. Ayan. Shoutout po sa inyo. Sana mapanood nyo rin tong video natin. Ayan. Kung sakaling nakita nyo man kaming dumaan, comment down below na lang kayo. Nagbabasa naman ako ng mga comment eh. Nagre-reply din naman ako. Ayan o. Ang cute na mga bata. Ayun o. <laughs> Hindi ko alam kung anong meron silang activity. Pero ipon-ipon lang sila. May pinagagawa yata si teacher. Yan ang ano, plaza ng Baya. So ayan, bababa na kami ngayon ng ano, bayan. Shoutout na lang po sa lahat ng makakapanood ng ating video. Yun. At maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Lalong-lalo na po dun sa mga ano, nagpo-follow po ng ating Facebook page at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin at ano po, see you sa next vlog. Ayan. Boss, peace out.
Peace out, yo.
<laughs>